Magandang umaga, Pilipinas! Narito na ang mga maiinit na balita sa RatedJ Headliner News sa oras na ito, hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. Pagpupulong ng Papal Conclave nagsimula na. Nakatutok ang buong mundo sa Vatican habang nagsisimula ngayong Miyerkules ikapito ng Mayo, ang Papal Conclave twenty twenty-five, ang sagradong proseso kung saan pipiliin ang susunod na Santo Papa. Ito ay kasunod ng pagpanaw ni Pope Francis noong ikadalawamput isa ng Abril. Sa loob ng Sistine Chapel, isandaan at tatlumput tatlong kardinal mula sa iba't ibang bahagi ng mundo ang magtitipon para bumoto kung sino ang magiging ikadalawandaan at animnapu't pito na pinuno ng Simbahang Katolika. Tanging mga kardinal na wala pang walumpung taong gulang ang pinapayagang bumoto. Mananatili sila sa loob ng Sistine Chapel hanggang sa makapili ng bagong Santo Papa. Araw-araw, pwedeng hanggang apat na lihim na balota ang maaaring buksan. Para manalo o tanghaling bagong Santo Papa, kailangan ng isang kandidato ng dalawang katlong boto, o hindi bababa sa walumput siyam sa isandaan at tatlumput tatlo na boto. Matapos ang bawat balota, itim na usok mula sa chiminea ang hudyat na wala pang napiling bagong Santo Papa. Pero kapag puting usok naman ang lumabas, hudyat ito na may bagong halal ng Santo Papa. Kung walang mapili sa loob ng tatlong araw, maglalaan sila ng isang buong araw para sa panalangin at pagninilay bago magpatuloy sa pagboto. Habang patuloy ang espekulasyon sa mga posibleng kandidato, nakatuon ngayon ang pansin ng milyon-milyong Katoliko sa Roma, naghihintay kung sino ang susunod na mamumuno sa simbahang mismong ang Panginoong Hesukristo ang nagtatag. Sa Pilipinas, matunog ang pangalan ni Cardinal Tagle bilang isa sa malakas na kandidato para sa pagkasanto Papa. Si Cardinal Luis Antonio Tagle ay tinaguriang Asian Francis dahil sa maraming pagkakahalintulad sa ugali, kilos at malumanay na pananalita at kababaang loob ng nasabing kardinal sa yumaong Santo Papa. Sara Duterte natatakot sa kanyang kaligtasan. Mga kaaway gusto raw siyang makulong o ipapatay. Sa isang panayam, inihayag ng Vice Presidente Sara Duterte na may mga taong nais siyang makulong o mapatay. Kasalukuyang nahaharap si Duterte sa impeachment complaint na nakapending pa rin sa Senado dahil sa umano'y maling paggamit ng pondo ng kanyang opisina at banta sa buhay ng Pangulong Marcos Junior, ng First Lady at iba pang opisyal. Ayon naman sa ilang kritiko ng Vice Presidente, tila napapraning lamang daw umano ito o kung hindi man ay kumukuha lamang raw ito ng simpatiya ng publiko. Dahil kung ano-ano na lamang di umano ang namumutawi sa bibig nito. Ayon pa sa kanyang mga kritiko, kung susuriin raw ay hindi na healthy ang mga binibitawang salita nito. Bagay na hindi angkop sa isang opisyal ng gobyerno na pangalawa sa may pinakamataas na posisyon sa pamahalaan.
Ayon sa komento ng ilan sa social media, dapat raw ay nagpo-promote ng pagkakaisa ang mga namumutawing salita ng isang opisyal para mahikayat ang publiko na suportahan ang mga programa ng pamahalaan. Ikalabindalawa ng Mayo, idineklara bilang special non-working holiday sa Pilipinas. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang isang proklamasyon na nagdedeklara sa ikalabindalawa ng Mayo bilang special non-working holiday upang bigyang daan ang halalan at para mahikayat ang maraming Pilipino na makiisa at bumoto sa araw ng halalan. Inflation rate bumaba ng one point four percent noong Abril. Ayon sa Philippine Statistics Authority, bumaba ang inflation rate ng bansa sa one point four percent noong Abril, ang pinakamababa sa loob ng mahigit limang taon. Ito'y dahil umano sa pagbaba ng presyo ng pagkain at transportasyon at epektibong programa ng pamahalaan. Barkong pananaliksik ng China, pinalabas sa karagatan ng Pilipinas. Inescorten palabas ng Philippine Coast Guard ang isang barkong pinaniniwalaang research vessel na nagsasagawa ng deep sea mapping sa karagatan ng Pilipinas. Matagumpay namang nakalabas sa E E Z ng Pilipinas ang nasabing barko ng China. D I C T at Comelec, nagtayo ng war room laban sa digital voting fraud. Nagtayo ng war room ang Department of Information and Communications Technology at Commission on Elections upang bantayan at pigilan ang posibleng digital voting fraud sa darating na halalan. Sa balitang entertainment, singil ng Netflix, tataas simula sa Hunyo. Asahan na sa susunod na buwan ang dagdag singil sa Netflix sa kanilang mga subscriber sa Pilipinas kasunod ng pagpapatupad ng pamahalaan ng labindalawang porsyento na value-added tax sa digital services ng mga dayuhang kumpanya. Batay sa abiso na ipinadala sa kanilang mga subscribers, ipinaalam ng Netflix ang tungkol sa ipapataw na V A T sa mga subscribers nito, at kung magkano ang kanilang magiging bagong buwanang singil simula sa unang araw ng Hunyo. Ayon sa kanilang anunsyo, ang mobile plan na mula sa dating isandaan at apatnapu't siyam na piso ay magiging isandaan at animnapu't siyam na piso na kada buwan, ang basic plan na kasalukuyang nasa dalawandaan at apatnapu't siyam na piso ay magiging dalawandaan at pitumpu't siyam na piso na kada buwan, ang standard plan na kasalukuyang nasa tatlondaan at siyamnapu't siyam na piso ay magiging apat na raan at apatnapu't siyam na piso na kada buwan. Samantalang ang premium plan naman ay magiging anim na raan at labinsiyam na piso na kada buwan mula sa kasalukuyang limandaan at apatnapu't siyam na piso na monthly subscription nito. Kagaya ng standard plan, may opsyon din na dagdag bayad na isandaan at animnapu't siyam na piso kada buwan sa bawat extra member, na ay dadagdag ng subscriber, hanggang sa maximum na dalawang users. Matatandaang pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior upang maging ganap na batas ang Republic Act one two zero two three, na nagpapatupad ng labindalawang porsyento V A T sa digital services na kinabibilangan ng media, music, video, video on demand, at advertising. Dahil dito inaasahan na ang pagsunod ng iba pang kumpanyang nag-aalok ng mga kahalintulad na serbisyo.
At sa ating World News, P M Carney ng Canada, tahasang sinabi kay Trump na hindi for sale ang Canada. Sa kanyang kauna-unahang pagbisita sa White House bilang punong ministro ng Canada, diretsahang sinabi ni Prime Minister Mark Carney kay U S President Donald Trump na hindi kailanman nila ibebenta ang Canada. Naganap ang makasaysayang pagpupulong nitong Martes, kung saan tinalakay ng dalawang lider ang bilateral na ugnayan ng Estados Unidos at Canada. Si Carney, ang nanalo sa kakatapos lang na halalan sa Canada noong ikadalawamputwalo ng Abril sa kanyang platapormang maninindigan laban sa mga patakarang ipinataw ni Trump laban sa Canada, kabilang na ang mga taripa sa produktong Canadian at ang paulit-ulit na pahayag nito ukol sa posibleng pagsakop sa Canada. Bagamat tinawag ni Carney na isang pagtataksil ang mga hakbang ni Trump, kapwa magalang at mahinahon ang naging tono ng kanilang pagbati sa isa't isa sa unang bahagi ng pagpupulong. Sa harap ng mga mamamahayag sa Oval Office, kapwa nagpahayag ang dalawang lider ng respeto sa isa't isa, na nagpapakita ng maingat na diplomasya sa kabila ng matitinding isyong kinakaharap ng dalawang bansa. At yan ang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Ako po si Jay Grandioso, ang inyong naging tagapagbalita para sa RatedJ Headliner News. Ang maiinit na balitang ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours, or visit them online at w w w dot grandioso travels dot com. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.